Saan ba masarap mag-celebrate ng Pasko? Siyempre doon sa presko, tahimik, malapit, at malinis. Kung ikaw ay taga Bulacan, pumunta na dito sa Kariktan ng Meycauayan, ang kauna-unahang ecopark dito sa lungsod. Kabubukas nga lang pala ito noong December ten kasabay ng pagdiriwang ng cityhood ng Meycauayan. Pero marami na agad ang namamasyal dito. Meron kasi dito ang iba't ibang uri ng hayop. Meron din tayong mga puno at halaman. Siguradong matutuwa yung mga batang isasama natin dito dahil sa mga makikita nila. Meron ako nakitang puno dito ng acacia at rubber tree. So, may variation ng sizes, pati na rin yung iba't ibang uri ng halaman makikita natin dito. Sarap lang magbasa ng libro dito, no, at magmuni-muni kasama ang iyong labi-dabi. Kasi tahimik, presko, at kagaya ng sinabi natin, malapit lamang kung taga Bulacan kayo. So, paano ba pumunta dito? Siyempre, kapag galing kayo sa MacArthur Highway, sumakay kayo ng jeep o kaya naman ay ng tricycle papunta sa may Pajo. Para naman sa mga naka-private vehicle, pwede nyo i-waze or i-pin yung mapa ng City Materials Recovery Facility sa Barangay Pajo para mas mabilis nyo matunton yung lugar. Nung pumunta pala kami dito sa pasyalan ay past one P M na yon, kaya I suggest na pumunta kayo ng mas maaga para mauna kayo sa cottages o kaya naman ay mas ma-appreciate nyo yung lugar kasi pag umaga hindi gaanong marami yung tao. So narito na kami sa Barangay Pajo. Konting bagtas na lang yan at mararating na natin yung ating target na pasyalan. So dito makikita natin na meron namang parking lot para sa mga sasakyan, private vehicle, o kaya sa mga services ninyo. Sa labas makikita natin na merong mga nagtitinda ng mga pagkain or pwede rin naman kayo magdala ng sarili nyong pagkain kung health conscious kayo. Sa entrance pa lang makikita na natin yung playground katabi nito, pero hindi ka muna pupunta dyan kasi kailangan ng registration, kailangan mong mag-log in bago ka pumunta sa mga pasyalan. So nakalagay naman dito yung instruction bago kayo lubusang mamasyal sa lugar.
Okay.
Unang napansin, napakaluntian ng ating paligid, may iba't ibang uri ng halaman, puno at mga hayop.
Wow.
Labeled nga pala dito yung mga halaman, mga puno, mga hayop at mga lugar. May nakita nga kami dito na mushroom house doon sa katabi ng entrance, malapit din sa parking area. So required nga pala na mag-login kayo bago kayo mamasyal at magpagala-gala dito kasi kailangan malaman yung name and of course, inaalam din yung bilang ng mga tao. At just in case na mawala yung batang kasama ninyo or yung kahit sino mang kasama ninyo. Pero hindi hindi ka mawawala dito dahil meron ditong mapa. Tingnan yung legend, kabisahin, at sabi nga natin, napaka-friendly nito sa mga tao yung lugar na ito. Madali mo lang matitrace yung entrance and yung exit nito. Hindi siya ganun ka-complex. So dito makikita natin na people are just everywhere. <laughs> Uh, we tried to, you know, shoot a video here. And then dumiretso na kami sa mga hayop. So inuna namin yung parrot, tapos yung uh, peafowl, o sa Tagalog tinatawag nating pabo, specifically tinatawag na maharlikang pabo. And we directly went to the highlight, I think, of the park is yung lawa, no? So dun sa may lawa, surrounding it, makikita natin na merong iba't ibang tao na nagbaon at nagtayo ng kani-kanilang mga tent. Yung iba naman sa pinlang sold na. Ang ganda rin pala ng pwesto ng kubo dito, oh. Pero kailangan mo lang mauna para ma-occupy mo yung kubo. So kapag late ka, <laughs> doon ka lang sa may gilid-gilid. Meron ka pala tayo nakitang zipline, no? Pero nung pumunta kami dito, hindi pa siya nagpa-function at may nakalagay na signage na parang bawal pumunta dun sa may torre, syempre, kasi delikado yun para sa mga bata. So I suggest na mas piliin niyo yung ganitong mga pasyalan kaysa doon sa mga establishment o kaya naman sa mga malls, no? Sobrang crowded, puro semento. Eh ito mas malapit sa nature. And then nag-decide nga pala ako na mag-video-video dito. I hope na napanood na ninyo. And then punta naman natin yung picnic area kung saan mas maraming tao ang nakatambay, nakaupo. Mayroong magkakapatid, magkakaibigan, magnananay. Ano daw? Magnananay? Uy, ganda ng harang ng parke. Pole bamboo. Meycauayan. Thanks for watching.